So ayan mga kadayo, nandito na tayo sa sub-office ko, no? Ito yung opisina nating bago. Kita nyo yan. Ngayon, i-briefing muna natin yung ating mga tauhan syempre kasi alam nyo naman, eh, tayo i-promote na. Kailangan nating utusan yung ating mga tao. Mga kasamahan din natin. Nalagay lang tayo ng konti sa konting hakbang lang kumpara mo sa posisyon nila. Tara, i-briefing muna natin sila mga kadayo. Kaya magandang umaga mga kasama. Ayos ba ang tulog natin? Malakas ang ulan kagabi. Nakatulog ba kayo na maayos? Kahapon, very good tayo dahil marami tayong nagawa, no? Marami tayong nalinis. Ngayon, ang gagawin natin, ganun pa rin ang gagawin natin, maglilinis pa rin tayo. Pero kailangan, meron tayong kanya-kanyang pwesto para tayo mapabilis dito sa paglilinis natin sa tatamnan natin ng gulay, ano? Para sa mga susunod na araw ay makakapagtanim na tayo. O sino magtatanggal ng mga tuyong ano dyan? Sanga? Ikaw na. Okay, ikaw na dun ha. Ikaw na magtatanggal. Sino magkakalaykay? O, ikaw na. Ah, sige, ikaw magkakalaykay. Sino magagamas ng damo? O, ikaw na. O, sige, ikaw magagamas ng damo ha. Sige mga kasama, para mabilis nating magawa lahat ito, simulan na natin ang pagtatrabaho, ano?
So ayan mga kadayo, maglilinis po muna tayo. Abangan nyo po ang aking pagtatanim ng gulay dito sa bundok. Ayan po, nakakapagsimula na po tayo maglinis. Abangan nyo po mga kadayo, marami po tayong itatanim na gulay dito.